Yun mga boss, update lang ulit tayo dito sa ating aquarium. Ngayon ay August 5. Mag water change tayo, tsaka hanapin natin yung isa, yung female, para ma-sure natin. Ito yata siya. Ma-sure natin kung buntis na talaga siya. Tapos kung totoo ay iwalay na natin. Ayan, prepare na ako dun para sa kanya. Tubig nga pala nito, 50% galing dito sa tank sa taas, tapos 50% stock water. Ay, ang drum na yan, may naka-stock water ako dyan. Ang tagal na yan, isang buwan na yata yan. So, ayan. Sige, ilinisin ko muna yung ibabaw. Tapos kukuha tayo ng hide doon. Tapos, check natin kung talagang berried na tong isang female natin. Kasi, parang after 3 days pa lang na makuha ko silang kwadro. July 28 ko sila nakuha. Parang July 30 or 31, nakita ko na siya ng signs na berried na siya. So, siguro, i-sure ball lang natin ngayon kung totoo. Silipin natin. Tapos, pag totoo, lipat na natin siya doon. Okay, siguro na mabidyoan yung buong process. Siguro pagkuha na lang, saka water change. Tsaka, nabawasan pala natin onti yung mga isda. Yan, papamigay natin siya sa ate ko. Tapos, kuha rin tayo ng dalawa lang siguro na maliit, lalagay natin doon para tagakain lang din ng lamok. So, tara, hindi ko na mabidyoan yung buo. Siguro, step by step na lang. So, try na natin siyang hulihin. Para bawas stress bago tayo mag ano ng isda. Check natin kung totoong berried siya. Ito yata siya. Teka. Check ko muna. Oop. Teka, ipit pa rin to. Hindi masyadong ma-stress. So, ito lang. <clears throat> Dapat din na ginagawa, pero ayan o. Kita nyo, hindi ko na ibubuka, pero kita nyo, ang daming itlog. Diba? Ayan. Oop! Iwasan yung ganun kasi baka pagpag nila malaglagan. Ayan, ang daming itlog. 3 days lang yan. July 28 natin siya nakuha. Ngayon, August. Up, up, up. Baka na, baka maubos pa. Teka.
Lagay muna natin siya dito para ma-acclimate. Ito nyo, ang dami ng itlog niya. So, ayan, may nahulog na oh. Mayroon na, ayan, tumalsik sa ulo niya. So, kita nyo, dapat hindi ganun. Para hindi siya ma-stress, baka ilaglag niya lahat, sayang naman. So, dito lang muna siya para ma-acclimate natin doon sa kulungan niya sa ilalim. So, sayang, nabawasan na na. Ayun, dalawa na hulog. So, dito muna siya. Acclimate lang natin sa ilalim. Tapos, 30 minutes, papakawalan na natin siya. Kasi yung tubig naman dito ay 50% galing sa taas, tapos 50% galing sa stock water ko. So, saglit na acclimate na lang ito. So, ayan, 30 minutes. Yan mga boss, after 30 minutes, nagkusa na siyang bumaba. <laughs> Lumabas na siya dito. Ayun na siya. So, ayan yung setup natin dito sa ilalim. Simpleng aerator lang. Wala pa yung parang sponge filter natin dyan. So, ayan, linagyan din natin yung konting gapi grass kasi nilagay ko yung dalawang gapi dito para may tagakain ng lamok kung sakali man. So, ayan. Diyan na siya. Hindi na natin to galaw-galawin. Pakainin lang natin. So, ang tansya ko dito, kung kailan siya ng itlog ay mga July 31. So, July 30, July 31. Nakuha na natin sila July 28. So, within that day lang, tatlo, dalawang araw, eh, nakapagpa-itlog na tayo. Sure tayo na dito sila nag-mate at dito siya ng ayan, ang itlog nga sa taas dahil ang ginawa natin itong kwadro na to ay magkakahiwalay sila doon sa seller. Hiwalay yung male, hiwalay yung female. So, sure tayo na dito sila nag-mate tapos dito siya ng itlog. Dito siya na buried dito sa setup natin sa taas. So, ayan. Ganun kabilis. Pwede nang magka-buried na female. Basta maayos yung tubig nila, maraming hides, hindi sila ganun ka-stress. So, siguro ino-note na lang natin dito na July 30. Buried siya ng July 31. So, yan. July 31 siya na buried. Note na lang natin. So, ang Expected hatch niyan ay, o ipapagpag or mabababa ng kusa yung mga krillings niya ay 4 to 6 weeks. So yung ding span na yun is hindi naman natin sila gagalawin. Ngayon ay August 5 siguro. Sabihin natin almost 1 week na yung egg niya. Kita nyo naman kanina marami. Daming na itlog niya. So dahil newbie pa lang tayo, ang binidyohan natin ay nagpagpag, dapat pala hawakan yung buntot tulad sa mga napapanood ko. Kaya pala hinahawakan nila pag pinapakita nila yung itlog para pag pumitik ay hindi malalaglagan ng itlog. So nahulog na dalawa. Yun, linagay ko na rin dito. Baka kunin nyo or kung ano man. So yan. Kompleto na setup niya dito. Hindi na natin siya galaw-galawin, silip-silipin, pakainin lang natin siya para hindi siya ma-stress. So tutuloy ko na yung ginagawa ko dito sa taas kasi ito, nagdiretso water change na tayo, linis ng konti. Yan, mas bawasan na yung dumi. Hindi naman kailangan sobrang linis kasi may sa mga napapanood na babasa ko sila ay ano naman, bottom dweller din. So hindi nila kailangan ng sobrang linis na aquarium. Yun, kasi mga dumi-dumi dyan na mga nabubulok na plants na yan, kinakain din nila. So ito, kangkong yan. Nagsigang kami kagabi, luto <laughs> sinigang. So konting punit-punit na kangkong, kinuha ko, nilagay ko na lang dyan. Yun, kinakain naman nila. So tutuloy ko na to, water change. Medyo magulo kasi hinuli ko nga yung ibang isda. Tapos may natuklasan pa ako na kung napapansin nyo, ang daming maliliit na isda. Yun o. Yung isa doon sa maholis na binigay sa akin ay nanganak. Yan, ang dami. Dumami bigla. So inalis ko na dito yung mga female na yon, na tatlo, tsaka isang male yun na lang yung bibigay ko dun sa ate ko. Dito sila. Yan. Yan, tignan mo, mapayat-payat na yung isang female. Asan? Yan. Yung maitim na yun na female, yung nabigay kasi sa akin yan, sobrang laki ng tiyan yan. So, malamang siya yung nanganak. Yan. Okay, tuloy ko na muna to. Water change, tapos video ko ulit mamaya. Yun mga boss, tapos na tayo mag water change. Ayan na, medyo lumilinaw na ng konti. Ayan, kinakain niya na yung kangkong dahil ginabi na tayo. <laughs> Gabi na.
Kayang kangkong. Yan, dahil gabi na, gahanap na sila ng makakain. So, yan, magpapakain tayo. Papakain ko ngayon ay ito, Integra 3000. Kasi ito, sinking naman to. Tapos, kahit onti lang nito. Kasi pag bumuka to, yan, pag bumuka yan, ang dami, lumalaki. So, nagiging mga maliliit siya. Sakto, yung mga isda nakakakain din. Eh, di ba may mga isda rin na ano, maliliit dahil sa bagong panganak. So, sabay na natin yan. Yan, pakain natin. Unti-unti lang. Mga nakatago. Maya-maya yan magagalawan. Kaya huwag niyong dadamihan. Pakain, laging sakto lang. O, ayan na, may mga lumalapit na. Ayan, naamoy na nila yan. So, maganda kung ibabagsak niyo dun sa may bandang tapat mismo nila. Yan, diba? Biglang gumalaw yung malaking male natin. Kainin nila yan. Ayan o, tignan mo. Bumubuka yan habang tumatagal siya sa ilalim ng tubig. So, pag bumuka na siya, kaya na siyang kainin ng mga isda. Maski yung pinakamaliliit. So, parang double purpose siya. So, ayan, kita mo. Bumubuka, lumalambot. Yung mga maliliit na, nakakain na nila. So, ayan yung male, kumain na. Ayan. Ganun lang ang pagpapakain, saktuhan lang lagi. Huwag marami kasi tataas ammonia pag hindi nila nauubos. So, marami naman silang makakain dyan. Kahit kulangin kayo ng bigay dun sa pellets, ang dami lang makakain dyan. Ayan, may kangkong. Ito, favorite nila to. Nakailang lagay na ako nito. Inubos nila. Dahon ng talisay. So, ayan na. Nag-aagawan na sila. Ayan na dito sa taas. So, ayan. Diba, lagay pa ako onti. Mga ilang piraso lang. Dito sa site na to. Kasi, bulihan dyan eh. Dito naman. Ayan. Sa part na yan. Ayan, kain agad siya. Ayan yung nag-molt na nabuli. Kaya isa lang yung claw niya. O, di ba? Ang bilis, oh, baba agad yung isa. Oh. Nakaamoy, oh. O, di ba? O, ito naman. Sumusungkit galing sa taas. Ganyan lang yan. Maya maya, ubos na yan. So, okay lang kahit medyo kulangan kayo ng bigay ng pellets kasi may mga ganyan. May iba silang makakain. Tapos, baba tayo dito. Ito yung naging final setup dito sa female. Nilagyan ko na siya July 31 berried. So, kasi safe to say na within sa dalawang araw na yun, July 31, July 30, nang nagsimula siyang nabuntis. So, ayan. Andyan na siya. Ayun, sa likod. Hindi na natin masyadong gagalaw-galawin kasi ayaw natin ma-stress siya. Hindi muna natin siya pakakainin ngayon kasi siyempre naglipat bahay kang.
Meron naman siyang dahon din ng talisay dyan. So makakain niya rin yan if magutom siya. Bukas na natin pakainin ng pellets. Yan. Diyan na. Basta hindi natin gagalawin. Tignan mo ito yung sponge filter natin. Yun lang siguro papalit natin ha. Para kahit pa paano may filter siya. Hindi lang aerator. Kasi sa ngayon aerator lang. Ayun na. Update, update tayo. Ayun siya. Update, update na lang tayo dito. Kung anong mangyayari. May mga kakaibang nangyayari. So, yan. Diyan lang siya. Tapos yan. Okay na. Ayan na. Mga maliit na isda. Lalapitan na kasi. Ayun o, kita nyo na ano na. Bumuka na kasi nababad na sa tubig. Yun naman yung kagandahan sa Integra 3000. Taas din sa protein yan. Maganda para sa kanila. Lalo na sa mga buntis. Maganda iba-ibahin nyo yung pakain nyo. Hindi lang PO1, PO2. Ayan, bigyan nyo rin yan. Bigyan nyo ng kangkong. Lalo na to, dahon ng talisay. Favorite nila yan. Ang dami nang naubos sa akin. Bigyan ko ulit ng bago. Ayan, nakalutang pa. Pag lumubog yan, susungkitin din nila yan. So, sana magtuloy-tuloy, makapagparami tayo dito sa munting setup natin. Doon lang muna yung female kasi hindi tayo prepared na ganun kabilis pala sila maburied. So, meron naman tayo nakaabang na, ayun o, 50 gallons, tsaka dun, styro na yan para sa mga railings pag okay na silang pagpag. So, limited lang kasi space natin dito, di pa maayos. So, yun lang, kung anong meron, yun lang muna. Yan, yung stockan natin ng tubig. Yan, tsagain lang muna kung anong meron kasi low budget crayfish farming lang tayo. Yung mga gamit natin dyan, hingi, bigay lang. So, yun lang. Hindi natin kailangan gumastos ng bongga para sa kanila kasi hindi naman sila ganon. Hindi sila mahirap alagaan. Basta, importante lang tamang pagpapakain tsaka water quality. Tsaka yung water change kahit once a week. Okay na yun. 20 to 30% water change once a week. Oks na. So, yun ang isang proof na sa akin effective yung ganong diskarte kasi kita nyo naman nakapag pa-buried agad tayo. Sure ball tayo na dito siya or dito sila nabuo or dito sila nag-mate kasi yan nga, sabi ko nga kanina, magkahiwalay sila galing doon sa breeder. Hiwalay ang male, hiwalay ang female. So ganun siya. Hindi siya basta breed ng breed. So yun lang muna. Next time ulit mga boss, update update na lang pag may bago. Ayan o. Mga isda ng pumupuds. Okay. Salamat.